Day one.
Maano ka ha?
Bumaba kami sa Kabayanan.
Oh. Oh, yun yung school. Nak, dyan ako nag-aaral na ko. Oh, dyan ako nag-aaral, oh. Oh, sabi nga ni ano, Vanessa. I ano yun? Teka lang, anak. Ipo-focus ko yan. Oh. Oh, hiling, oh. Oh, yan, oh, dyan, oh, dyan, dyan. Ako nag-aaral, oh. Oh. Dun. Hindi umuwi. Alin? Oh. Tabi na. Tabi, tabi.
Ang lumang bahay namin, tagal nang hindi nauwian kaya ganyan na. Ilang bagyo na ang napagdaanan. Kung mapapansin niyo doon sa bahay may pilas na.
Oh, yan na ako. Yung pangit.
Bali, tinabtob yun ng tita ko sa kabilang side ng lolo.
Ang pangit na. Teka.
Kasi part pa pala yun ng lolo, ma, lolo amado ko. So yun. Pero sabi naman ng, ano, ng ninuno ko, ng lolo ko noon, yung part ng lupang yun is parang nagbayad ng tuition, pinambayad ng tuition, kinuha yung pera, sabi. So, hindi lang na ipa lagay sa titulo.
In Marinduque, we don't say, halika na. Instead, we say, hamos na din eh.
So, ayun, after namin bumaba sa Landi, kami bumalik. And then, eto naman kami, papunta kami sa Kawakawa. Ito yung road paakyat papuntang Kawakawa. Dati-rati, nilalakad namin to. Feeling ko ang layo-layo, ang taas-taas ng bundok na inaakyat. So, sa tagal na nga ng panahon na hindi ako nakauwi, abay, ang sasakyan pala ay kaya nang umakyat at sumalunga dito. Ma- malaki na yung daan niya. So, kaya na namin iakyat yung, yung sasakyan patungo sa Kawakawa Falls. Pag nauuwi ka talaga sa, sa probinsya, maaamoy mo yung napakasariwang hangin, yung amoy ng bukid, amoy ng kagubatan. Iba, iba kaysa sa Metro Manila. Napaka-usok, di ba? Mainit. Sa Marinduque, maamoy mo pa rin yung amoy ng kaparangan, kabukiran, at saka yung mga, yung amoy sa paakyat ng bundok, iba, iba talaga. Talagang masasabi mo na, aw, makakapag-rest ka kahit ilang araw lang.
So ayun nga, akala namin hindi na kaya doon sa dulo at wala nang pag-ikutan ng sasakyan. Minabuti naming naglakad. Ayan, mali pala. Tumakbo pala silang dalawa. Ayan, takbo lang. So naglakad kami pababa. So maikling distansya lang naman yun. Hanggang sa marating namin yung Welcome to Kawakawa. So na-enjoy naman ni Yassy at saka ni Coco ang paligid. Siyempre, papatalbog pa ako ang lola mong bakasyonista. Na-miss ang probinsya. Nagngangani na naman. So ayan na, nakikita nyo na ang unang batis na aming nadaanan. Paakyat na kami sa Kawakawa Falls.
Tara! Let's go!
Siyempre, ang lola niya walang patid sa pagvi-video. Ayan, ito yung mga photos taken sa Kawakawa Falls. Ayan, tinan niyo yung mukha ko dyan. May sunscreen, hindi pantay ang paglagay. <laughs> Ayaw umitim ng lola niyo, takot umitim. Kaya naka-sunscreen. Ayan, ganyan na itsura ng Kawakawa Falls ngayon. Kung dati sa bato yan gawa, ngayon sinimento na. Pero sa taas, ano, hindi siya nakasemento. Ito yung pambatang, ito yung pambatang portion.
Ito naman yung napakasarap na pilipit. Oh, kita nyo na ang mga ngiti ng aking mga supling. Oh, di ba ang sasaya ng mga supling ko? Oh, kita nyo na, lumundag pa sa saya. Oh, isa pang batang masayang lumundag. So, yan ang itsura ng Kawa-Kawa. Mas lalong gumanda. At napaka nature tripping talagang gusto nyo, eto, dito kayo. Marunong na rin siya maglangoy. Tumalon. Ito na ang Kawa-Kawa Falls. Meron na rin siya mga cottages. Sa pagbungad mo, yun yung gawa sa semento. Yung nandun sa sa kabilang side, sa taas, yun yung gawa naman sa kawayan.
So ayun, kinain ko na nga yung napakasarap na pilipit.
Salamat po. Dala-dala ko rin po pala si Vico Este, ang Vivico Emergency Bag. So aking binitbit ito from Pasig to Marinduque para matest natin kung gaano nga ba talaga kagaling ang pinamigay sa amin ng aming butihing mayor na si Vivico.
So ayun nga, ginamit siyang floater ng anak ko. So masasabi ko talaga na sa oras ng kagipitan at pag may baha, magagamit ang emergency bag na to.
So ayan, busog na busog kami. Salamat pala sa suman at bibingka na galing kay Ate Seni, sa mga isda na galing kay Tito Boy, at saka sa octopus meron din. Grabe, sobra. So ayan, ang sarap ng aming hapag ng araw na iyan. Dahil sobrang daming pagkain, puro bigay.
Wala talagang makakapantay sa masarap na libreng pagkain.
At dahil tapos na kami paliligo sa Kawakawa Falls, kami naman ay pababa. Doon sa una namin dinaanan ay puro pasalunga, iba ang aming dinaanan ngayon. So sa kabilang side na kami dumaan. So pwede pala yon, dati wala yun kasi. Ngayon, sa kabilang side na kami dumaan. Pumunta nga pala kami sa bayan sa Santa Cruz para manood ng Miss Santa Cruz twenty twenty-five. Siyempre ang inyong lingkod, picture and video na naman. Kailangan, kailangan lagi may nakakaptured na memory. Lalo na't first time nila makakita ng Moriones. Kaya ayan, nagpa-picture kami.
Ay,
Ah, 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 ganun. Siya nga pala yung Miss Santa Cruz twenty twenty-five. So, second cousin namin siya kasi yung father niya is first cousin ng mother ko. So, ayan. Nag-wave siya ng kamay dyan sa akin. Nakilala niya yata ako. <laughs> So, yun. Sabi ko kasi pupunta kami. Kasi nagkita kami last time sa wedding nung pinsan niya. So, sabi ko, yun. Uwi kami ng Marinduque and sabi ko manonood kami ng coronation niya.
Is watched only for her vibrant zest for life. A student of De La Salle University, but to her from love this work, she dreams of building her own fulfilling and stable career in the dance and entertainment industry.
A space where shared people.
So ayan, pauwi na kami sa bahay. So nasulit naman namin ang day one. Mula sa paglalakad sa Kabayanan, tumungo sa Kawakawa, hanggang sa umattend ng coronation night ng kamag-anak namin.